Magandang gabi mga kaibigan. Ito po uli ang inyong lingkod MCO sa MCO Comments. Nagbabalik ngayon po ay araw ng linggo, unang araw ng buwan ng September taong 2024. Ang oras ay ika-9 ng gabi. Ber months na, nako, malapit na ang Pasko mga kaibigan. Tayo po yung bibigay lamang ng mga ilang komento, opinion sa mga balitang napapanahon sa ating bayan. Maikling pagtalakay na nawa ay mapulutan natin ng kahit kaunting kaalaman. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, pakisubscribe na lang at pa-press na din ng bell button upang kayo ay laging ma-notify sa mga bagong video na aking ini-upload. Ganun din po, baka pwedeng pakishare na din at ang ating video at pakilike upang mapalaganap natin ang biyaya. Ang biyaya ng karunungan. Mga kaibigan, maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment at active na nagko-comment sa ating mga video. At yeah, may mga nakikita ko nanonood from Cebu. May mga nagbibigay rin ng mga pangit na comments. Okay lang. At may isa pang nagsabi na ako daw ay kapatid ni Trililing. Maaaring may Trililing pero hindi po ako kapatid ni Trililing. Pero mga kaibigan, no, sa mga panahon ngayon, mukhang yung mga sinasabi ni Sen Trillanes ay yung mga may katotohanan. So malalaman natin talaga kung sino ang may Trililing. Okay mga kaibigan, tayo na nga po ay dumako sa ating pag-uusapan. Sino nga ba ang mas swerteng personalidad ng ating pag-uusapan sa gabing ito? Mga kaibigan, ako ay magbibigay lamang ng konting komento sa mga napanood ko ng mga nakarang araw. Lalong-lalo na po kay, alam niyo na yung sagutan ni Canoli at ni Torreon. Ako'y wala namang pinapanigan mga kaibigan. Kaya lang mukhang meron po akong hindi maintindihan katulad ng mga sinabi ni Atty. Torreon. Ano? Sa totoo lang, sa pananaw ko sa batas, eh, hindi naman ako abogado. Pero parang yung mga konting nalalaman, hindi naman ako learned, no? Hindi naman ako abogado. Pero yung mga konting nalalaman ko po, eh parang Alam mo yun, may konting gumulo sa aking isipan. So mabuti pa mga kaibigan, pakinggan natin yung mga sinabi ni Atty. Torreon during sa, papiliin lang po natin yung mga konting, yung mga pili lang na mga portion ng sagutan nila. Pero hindi ko napapakita yung mga sagutan nila kasi ating na naipakita yan before. Pero may mga konti lang ako mga gustong i-share sa inyo, no? So ipi-play ko yung video ni Atty. Torreon uli para malaman natin, no? So ito, no?
I have not been in communication with him, but I know po, sir, na isa po sa karapatan ng isang tao ay i-insist po yung innocence niya by filing a motion for reconsideration po doon sa finding ng probable cause.
Okay. Ako naniniwala ako dyan, mga kaibigan, na talagang mayroon pong karapatan ng isang tao na insist ang kanyang innocence until proven guilty or may probable cause. So, tama naman po yan.
Pwede rin po niyang questionin yung validity ng warrant, especially in this case na na-dismiss na po ito ng City Prosecution's Office at natulog po ng ilang taon sa Department of Justice at binuhay lang noong panahon na nag-imbestiga po si Senator Risa Hontiveros.
Ayan, tama naman yung sinasabi niya, questionin ang warrant. Kaya lang ang problema, mga idol, ay mga kaibigan, no? May warrant po siya. So wala pong sinasabi sa, siguro, no? Kasi kung mapapansin nyo, hinahabol siya ng PNP natin eh, di ba? So kung hinahabol ka ng PNP natin, gusto ng korte na magpakita ka. Tama ba o hindi, no, attorney? Ngayon, nasaan yung logic, no? Kasi parang sinasabi ni Atty. Torreon, meron siyang karapatan na i-insist yung kanyang innocence. However, meron kang warrant of arrest. So paano mangyayari doon? Di ba?
So, karapatan din po niya na i-question yung warrant of arrest kasi nga po, nandyan naman po yan sa saligang batas.
Tama yon, nasa saligang batas yun. Pero hindi sinasabi na habang nagque-question ka ng warrant of arrest, eh nagtatago ka.
Ginawa po ito ni Senator Lacson noon, ginawa ito ni Senator Gregorio Honasan
Ayan na ang problema ng batas natin ngayon. Nagawa yan ni Senator Lacson at nagawa yan ni Gringo Honasan. So, ibig sabihin, pwede rin niyang gawin ni Apollo Quiboloy. So, mga kaibigan, no, yung pagkatago sa batas, sa totoo lang, si Senator Lacson dati, pinaghahanap din po yan. Kung alam lang ng mga PNP kung nasan Senator Lacson, dadamputin din po yan. Hindi ibig sabihin eh, karapatan niya magtago. No, karapatan mo na questionin ng warrant of arrest. Karapatan mo yan kasi yan ay isang karapatan ng tao habang hindi ka pa na, hanggang accused ka pa lang at di ka pa guilty. Pero hindi ibig sabihin karapatan mo magtago kapag may warrant of arrest ka na. Walang sinasabi niyan sa batas natin, attorney.
noon. Ginawa
Well, hindi ako learned, hindi ako attorney, pero Sigurado ko walang sinasabi sa batas natin na may karapatan kang magtago habang may warrant of arrest ka. Sigurado yan.
Ito ni Sator Ocampo, ni Liza Masa, Liza Mapa po noon. So,
Ginawa nila yan pero wala silang karapatan magtago habang may warrant of arrest. Yan ang malinaw.
kung ginawa ito ng ibang tao, this is pursuant to the law in Tuliao versus Miranda, in Santiago versus Vasquez.
Ako, si attorney talaga. Sa totoo lang, attorney, nagulo yung batas ko sa'yo. Pagkakaintindi ko, na grabe na.
Nandyan po yan sa ating saligang batas. It is within the rule of law is to insist on questioning the finding of probable cause.
Oh.
Pangalawa, no, pwede rin niya questionin yung validity ng warrant at saka information.
Opo.
Nandyan po yan sa ating batas. Pangatlo, may threat kasi sa kanyang
Itong sinasabi nila, attorney, kaya hindi nagpapakita si Quiboloy. May threat daw si QUIBOLOY, eh, kaya ayaw magpakita. Eh, naku, Diyos ko, napaka-convenient excuse po niyan, attorney. Lahat na nagtago sa batas natin. Si Alice Guo, pinadala ng warrant of arrest, ayaw magpakita dahil may threat. Sino pa? Ang dami na pinadala ng warrant of arrest, hindi nagpakita kasi dahil daw may threat sa kanila. Ewan ako, grabe, napaka-convenient excuse niyan, attorney.
buhay, no? And pang-apat po, meron kasing complication dito na meron siyang mga trump-up cases din sa United States of America po. Yung request po sana niya sana noon na mag-issue ng written
FBI.
Ako, saan ka ba nakakita na may ano, no, may kaso eh magre-request pa sa ating presidente na bigyan siya ng immunity para doon sa kaso ng United States?
declaration si Presidente
Grabe nga naman na napaka-ano na yan, ha? Sobra-sobra naman yan.
Marcos, si
Oh.
Grabe.
DOJ Secretary Remulla, si DILG Secretary hindi siya i-extraordinarily render doon sa United States of America para ma-prove niya yung innocence niya dito at saka hindi sana mag-interfere ang United States of America sa judicial proceedings dito, hindi po ginawa.
Oh.
Naku, malabo yan, attorney. Paano niya ipoprove yung innocence niya? 'Di ba? Eh, ayaw niya magpakita. Ngayon, ang gusto niyong mangyari, eh, habang hindi siya nagpapakita, eh, ilakad sa i-appeal sa Court of Appeals at saka Supreme Court yung kanyang innocence. Paano mangyayari yun? Hindi siya nagpapakita. No? Maliban na lang, magkakaroon na lang nako, eh, magiging malaking question yan sa batas natin kapag ka nawalan siya ng na ano yan, na-dismiss yung kaso na yan na hindi nagpapakita si Apollo QUIBOLOY. Nako, malaking question yan, lalo na't meron pa siyang ano, meron siyang kaso sa United States, malabo yan. Ewan ko lang ha, hindi ko alam ha. Napakagaling siguro ni attorney Torreon kapag ka nagawa niya yan.
Let us say, rape din, eh, napadismiss mo na, and then you will find out later na inosente ka naman talaga.
Oo.
Eh, choice mo rin po yun, Sir Noli, na i-insist
So ganito pala yon, no? Kapag daw dati na rape case ka, na-dismiss na, eh kasi ganito yan eh, sa DAVAO kasi na-dismiss yung kaso ni Apollo C. QUIBOLOY na yan. Kasi unang-una, kaya nga lahat ng mga kaso niya from DAVAO linipat sa Quezon City kasi nga parang nangyayari, parang ang dami niyang mga alam mo na yon, mga koneksyon sa DAVAO. So hanggang sa yung mga biktima hindi na rin maka-attend sa DAVAO kasi unang-una natatakot na sila mag-appear sa court. So ang nangyari, na-dismiss yung case. Eh alam niya naman yung DAVAO eh baluarte ni ano yan, ni Apollo QUIBOLOY at nila DUTERTE. Kaya ang nangyari, ginawa ng biktima, inilapit sa DOJ at nabuksan yung kaso nung during nung ano ni Senator Risa Hontiveros at inilipat sa Pasig. Yun ang istorya. Kaya 3 araw na pengga yan kasi nung nasa DOJ yan, nung linipat sa DOJ 3 years back, eh hindi nila ginalaw yan, yung ano na yan, yung kaso na yan kasi nga under pa yun ni Duterte. Ngayon, nung hindi na si Duterte, ayun na, naiungkat nila uli yan. So ngayon, nasa Pasig na yan. Pero ibig sabihin, dahil sinasagot niyan, ibig sabihin, alam nyo na legal yung ginawa nila. Legal yung mga ginawa ng biktima, kaya hindi mo pwedeng questionin. No? Ang pwede mo lang gawin, Atty. Torreon, eh sagutin. Kaya yun nga yung ginagawa nyo eh. Sinasagot nyo at kine-question nyo, sinasagot nyo ang problema. Eh, kapag hindi nakapasa sa DOJ, lala-appear nyo sa Court of Appeals tapos Supreme Court. Ganun ang ano nyo. Dinidelay nyo yung ano, dinidelay nyo proceeding habang nagtatago si Pastor QUIBOLOY. Ganun yan ang nangyayari yan.
na wala kang kasalanan and you don't have to surface. That is within our rule of law po, Sir Noli.
No, paano?
Ganun ba yun? Kapag wala kang kasalanan, may warrant of arrest ka, hindi mo kailangan mag-surface habang nag-a-appeal ka. Ganun ba yun? So yun ang medyo gumugulo sa akin ngayon eh.
No.
Sasabihan
Ito ba, hindi ko alam, attorney, ito ba ang pinayo mo kay attorney, ay kay ano, kay Pastor QUIBOLOY? Grabe naman.
kita, kung yung motion for reconsideration po namin sa Department of Justice ay i-rule, maski pa i-deny yun, pwede po kaming aakyat sa Court of Appeals at mag-file ng petition for certiorari.
Ano? Oh. Oh.
At kung i-grant yung petition for certiorari po, Sir Noli, edi wala ng kaso.
Oh.
Ayun. Yan ang pinakamagandang mangyayari dyan. No? Iaakyat nila, pag hindi na i-grant ng DOJ, iaakyat nila sa Court of Appeals, at umano ng Court of Appeals, wala nang kaso, di ba? Jackpot, di ba? So yun ang plano pala nila Attorney.
O yun.
So, napakaganda ng plano ni attorney.
Eh, yan po, part yun ng choice niya. Tuliao versus Miranda po yan.
Oo nga.
So,
Oh, di ba meron pa siyang
Ay bak.
kung ma-prove niya yung innocence doon na wala palang probable cause, choice din po niya under our rule of law po, Sir Noli,
sinasite na ano.
Correct.
So, ibig sabihin, no, yung pala, may choice pala ang mga ano, ang mga akusado, no? May choice pala ang mga akusado. Halimbawa, ako akusado ko, no? May choice ako na hindi magpakita pag may warrant of arrest. Sabihin ko sa abogado ko, alakarin mo yan habang nagtatago ako, mag-plead ka dyan, mag-ano ka, ipasa mo yan hanggang Supreme Court, no? Hanggang sa ma-dismiss yan. Ganun ang mangyayari pala, no? So, anong nangyari na sa batas natin? Nagkandaloko-loko na. Ganun pala ang mangyayari. Grabe.
Puro rule of law kayo, attorney.
na mapawalang bisa po yung kaso.
Pero,
Akin pong trabaho is to present the alternatives to my client, and it is up to the client to choose which of the alternatives that he will choose.
okay.
So, ang tanong, ganito ba yun? Ganito ang tanong, attorney. Ay, nagtatanong lang po, attorney. So, sabi niyo kanina, yung trabaho niyo is just to present the option to your client. And then, your client will decide kung anong option na gagamitin niya. Ang tanong, attorney, isa ba sa option nyo?
The client to choose.
Asa ba sa option na present nyo sa kay Apollo C. Quiboloy, eh wag magpakita at taguan yung warrant of arrest hanggang sa pinapadismiss nyo yung warrant of arrest. Ganun po ba yun, attorney? So ako nagtatanong lang po, attorney, kasi medyo naguguluhan ako. Pero ganito yan, mga kaibigan. No? Meron akong isang napanood sa isang episode ng ating idol na si Christian Esguerra. No? So medyo matagal na to eh, nalukay ko. Merong sinasabi yung isang abogado na in-interview ni Christian si Attorney Buko de la Cruz, ano. Ang sabi niya rito, so siguro maganda pakinggan natin, ano. Ito yung sinabi nung kanyang in-interview si Attorney Buko. Ang sabi niya,
Sa pagiging abogado kasi, Christian, meron kaming bagong kapapasalang na canons, no?
natin ha. Ayan.
Yung canons of professional responsibilities, being a lawyer. At maraming standards na hinihingi ang batas, no? So unang-una, hindi kami po pwedeng magbigay ng payo o mag-abogado sa isang kliyente na alam namin na involved sa isang krimen. So, or sa isang illegal na gawain. Yan ang pangunahin. Pag ito'y nilabag mo, maaari kang masuspindi, matanggalan ng lisensya o madisbar. Pangalawa, hindi rin namin po pwedeng itago ito sa gobyerno. Kung alam mo na ang isang kliyente ay may gagawin o may ginagawa Yung lawyer-client privilege para sa mga nagawa na krimen. Hindi mo pwede i-disclose. Pero yung gagawin pa lang o kasalukuyang ginagawa, dapat umalis ka sa relasyon. Kasi kung hindi, may obligasyon kang ipaalam ito sa hukuman or sa kapulisan, sa law enforcement agents. Otherwise, meron kang administrative liability. So kaya mataas eh. Mataas yung standard. Hindi ka mukha nung kapitbahay lang, may nakikitang illegal na gawain, wala kang obligasyon eh. Pero kung abogado ka, may obligasyon ka. Kaya mas mabigat, mas mataas yung hinihinging standard.
Curious lang ako, attorney. How does that play with the fact that you also have to defend bad people in society, di ba? As a lawyer.
Tama, tama.
Paano yan?
Kasi yung pagiging bad people nila, judge talaga ang maghahatol nun, hindi ang abogado. So dapat ang abogado ay didepensahan ang lahat na nangangailangan ng legal na tulong. Tulad ng isang doktor. Pag ikaw ay lumapit sa isang doktor at magpapa-opera ka, hindi naman niya tatanungin kung masamang tao ka ba, terorista ka ba. Gagamutin ka ng doktor, di ba? Dahil yun ang kanyang sinumpaang tungkulin. Ganon din ang abogado. No? Ang kaibahan namin sa mga doktor, meron kaming canon of ethics na nagsasabi, kapag may gagawing krimen at alam mong gagamitin ang iyong legal na serbisyo para gumawa ng isang bagay na labag sa batas, iyon ay dapat nagsasabi sa iyo, sa aming canon of ethics, hiwalayan mo na yung kliyente mong yan.
So yun, malinaw yun mga kaibigan. Hindi po ako abogado, no? Hindi ako abogado, hindi ko kayang i-interpret yung sinasabi nila. Pero kahit papaano meron naman akong isip, no? Ngayon ang tanong na lang dito, kung yung bang ginagawa ni Apollo Quiboloy na pagtatago at pag-iwas sa warrant of arrest, eh labag ba sa batas yon? So, ngayon kung labag sa batas yon, ito ba ay qualified na sabihin na nung sinasabi ni Attorney Buko na kapag ang kliyente mo ay gumagawa ng labag sa batas, alam mo na gumagawa ng labag sa batas, eh dapat lumayo ka. Kasi labag sa batas ang ginagawa mo eh. Kasi ang gawa niya eh, dapat nga ikaw attorney, pinapayuhan mo yung kliyente na sumuko. Pero sinabi mo kanina, eh, naglatag ka ng mga options. Kaya lang hindi ko alam kung anong mga options ang linatag mo sa kanya. Pero yun lang, ano, mga kaibigan, yun lang po ang ating komento sa gabing ito. Maraming maraming salamat po sa inyong mga sumusubaybay sa ating maikling vlog, podcast. At sana'y magkita-kita tayo ulit sa mga susunod. Maraming salamat sa mga nagko-comment, sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Ay naway mag-subscribe po kayo at i-share at mag-like sa aking mga comments. So sa mga susunod na mga channel, YouTube vlogs natin, sana yung magkita-kita ulit tayo. Magandang gabi mga kaibigan at maraming salamat.